Krimen na naganap sa loob ng tahanan na kung saan dapat ay ligtas na espasyo para sa isang pamilya. Pinasok, sinaksak at ginahasa. Tinaguriang Trial of the Century noong panahon ng 90s. Handa ka na bang harapin ang kaso ng Vizconde Massacre? Mag-subscribe na at tuklasin ang kakaibang kaso na magbibigay liwanag sa mga sekreto ng nakaraan. Kamusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo na maglalakbay kung saan pinatay ang isang pamilya sa loob ng kanilang tahanan. Ang Vizconde Massacre.
Isa po sa pinakamalaking balita noong dekada 90 ay ang kaso ng Vizconde Massacre. Sabit kasi ang mga anak ng mga mayayaman at maimpluwensyang tao sa brutal na pamamaslang sa mag-iinang Vizconde.
Estrella was stabbed 13 times, Carmela was stabbed 17 times and raped, Jennifer 19 times. November 11, 1991, tatlong kaso ang isinampa sa Makati City RTC, Branch 63, Judge Julio Logarta.
Naganap ang massacre noong 1991 kung saan napatay ang mag-iinang sina Estrellita, Carmela at Jennifer Vizconde sa loob mismo ng kanilang bahay sa BF Homes, Parañaque.
Principal accused guilty beyond reasonable doubt of the crime of rape with homicide.
In a vote of 7-4, has acquitted Hubert Jeffrey T. Webb, Antonio Lejano, Michael Gatchalian, Hospicio Fernandez, Miguel Rodriguez, Peter Estrada, and Gerardo Biong.
Wala na katarungan dito sa ating bansa.
Ang kaso ng pagpatay sa pamilyang Vizconde, mas kilala bilang Vizconde Massacre, ay naganap noong ika-30 ng Hunyo, 1991. Sa kanilang tirahan sa 80 Vinzons Street, BF Homes, Parañaque, Metro Manila, Philippines. Si Estrellita Vizconde, 49 years old, ay nagtaglay ng 13 saksak. Si Maria Carmela Vizconde, 19 years old, ay may 17 saksak at abuso bago pinatay. At si Anne Marie Jennifer, 6 years old, ay may 19 na saksak. Si Lauro Vizconde, asawa ni Estrellita at ama nina Carmela at Jennifer, ay nasa Estados Unidos para sa negosyo nang mangyari ang pagpatay.
Sa simula ng investigasyon, nirises ang crime scene at kinuha ang fingerprints ng mga biktima at litrato ng bawat sulok ng bahay. Pagkatapos nito, tinanong ng pamilya Vizconde kung pwede nang linisin ang buong bahay dahil sa di kaaya-ayang amoy sa lugar. Kasama si Tito Mar, isang anak ng Vizconde, at ang pulis na si Gerardo Biong, pumasok sila sa loob ng bahay at inalok ang tulong sa pagsunog at paglinis ng mga bagay sa crime scene. Pero isa ito sa mga naging dahilan para mahirapan ang mga imbestigador na lutasin ang kaso. Dahil ang ilan sa mga mahahalagang impormasyon at ebidensya ay nasama sa pagtapon at pagsunog sa ginawang paglilinis sa tahanan ng mga Vizconde. Hindi naging madali ang paglutas sa kaso ng mga Vizconde sa loob ng halos 4 na taon. Hanggang sa lumitaw si Jessica Alfaro, isang dating adik sa pinagbabawal na gamot, noong April 28, 1995 upang magbigay liwanag sa massacre. Inako ni Alfaro ang mga anak ng mayayaman at kilalang pamilya, kabilang si Hubert Webb, Antonio Lejano II, Hospicio Fernandez, Michael Gatchalian, Miguel Rodriguez, Peter Estrada, Joey Villaret, at Artemio Ventura. Ang mga pangunahing akusado na si Hubert Webb ay anak ng kilalang aktor at manlalaro ng basketball dati na si Freddie Webb. Ang kasama nito ng mga akusado rin sa kaso ay sina Antonio Lejano II, Hospicio Fernandez, Michael Gatchalian, Miguel Rodriguez, Peter Estrada, Joey Filart at Artemio Ventura. Sa korte, naging isa ito sa pinaka-sensational na kaso sa Pilipinas, tinawag na Trial of the Country. Sa mata ng korte, tinagurian si Alfaro na isang stool pigeon, isang individual na kumikita ng pera sa pamamagitan ng pakikipagkaibigan sa mga kriminal upang ipahayag ang kanilang mga gawain sa kanilang mga NBI handlers. Pinunto rin ng korte na posible kay Alfaro ang magsinungaling hinggil sa mga detalye ng kaso. Ibinigyang diin ng korte ang mga hindi pagkakatugma sa testimonya ni Alfaro, partikular na ang tungkol kay Webb bilang boyfriend ni Carmela na wala namang rason para sirain ang glass panel ng front door. Ayon kay Alfaro, kumuha si Webb ng bato at bigla na lang itong inihagis sa glass panel front door. Dagdag pa, sa paliwanag ni Alfaro hinggil sa pag-atake sa bahay, sinabi niyang hinahanap ni Ventura ang front door key at car key. Ayon sa kapulisan ng Parañaque, inaakusahan ang mga magnanakaw bilang mga suspect. Meron na ring iba pang witness na lumalabas tulad ni Normal E. White, Ngunit ipinagpasya ng korte na hindi maaasahan ang testimonya ni security guard Normal E. White. Inakala ni White na maraming beses pumasok at lumabas si Gatchalian at kanyang kasamahan sa gated community. Ngunit isang beses lamang sila pumasok. Sinabi naman ni Justo Cabanacan, ang security supervisor ng gated community, na nakita niya si Webb na pumasok sa gated community kahit hindi ito nairehistro sa kanyang logbook. Idinahilan ng korte na hindi mapagkakatiwalaan ang testimonya ni Mila Gaviola, ang yaya ni Webb, dahil hindi niya maipakilala kung si Hubert nga ba ito. Gayunpaman, ipinalad ng mga mababang korte na hindi matatanggap ang alibay ni Webb laban sa positibong identipikasyon sa kanya ni Alfaro. Binanggit ng korte na hindi mapagkakatiwalaan si Alfaro at ang kanyang kwento ng personal niyang nasaksihan ay dapat maging mapaniwala, hindi likas na gawa-gawa. Upang ma-establish ang alibi, ang akusado ay dapat magpatunay sa pamamagitan ng positibo, malinaw at kasyang ebidensya na siya ay naroroon sa ibang lugar sa oras ng pagpapatupad ng krimen, at na ito ay pisikal na hindi posible para sa kanya na mapunta sa lugar ng krimen. Ayon sa mababang korte, si Webb ay katunayang nasa Parañaque nang mangyari ang pagpatay sa Vizconde. Gayunpaman, tinukoy ng korte na bagamat maaaring magtagumpay si Webb o ang kanyang magulang na mag-ayos ng March 9, 1991 departure stamp sa kanyang passport at October 27, 1992 arrival stamp, hindi nila maaayos ang passenger manifest ng foreign airlines at ang record system ng US Immigration. Binanggit rin ng korte na kung si Webb ay nasa US nang maganap ang krimen, hindi magtutugma ang testimonya ni Alfaro. Nang wala ito, ang ebidensya laban sa iba ay kinakailangan bumagsak. Pagdating sa konklusyon ng kaso, itinaguyod ng korte na para makonvict ang isang tao, hindi dapat magkaroon ng isang makatwirang nagtataasang pag-alinlangan tungkol sa kanyang kasalanan. Bilang resulta, binalewala ng korte ang desisyon ng Korte ng Apelasyon at ini-acquit si Webb. Noong ika-14 ng Disyembre taong 2010, ini-acquit ng Korte Suprema si Webb kasama sina Lejano, Gatchalian, Rodriguez, Fernandez at Estrada mula sa lahat ng paratang matapos ang 15 taon at 4 na buwang pagkakabilanggo dahil sa natuklasan na ang pagsusuri ay hindi nagtagumpay na mapatunayan na ang mga akusado ay may kasalanan sa lalong mataas na antas ng kredibilidad. Sa boto na 7 para 4 laban at 4 na abstain, nagpasya ang mga mahistrado na si Jessica Alfaro ay hindi tunay na saksi sa krimen, kundi isang asset ng National Bureau of Investigation na nagpapanggap sa saksi.
Sa isang panayam, sinabi ni dating Senator Freddie Webb, ama ni Hubert, na ang paglaya ni Hubert ay hindi nagbabalik ng lahat ng labis na 15 taon ng kanyang buhay sa bilangguan. Ito ang mga taon na inaasahan niyang gumawa ng mga plano para sa kanyang sariling buhay. Ngunit ito ay kinuha sa kanya. Pero alam mo, hindi na namin iyon iniinda. Ang importante para sa amin ngayon ay siya ay malaya. Pangalawa ay magkakasama kami at pangatlo, umaasa ako na ang nangyari sa aking anak dito ay marahil ay magtuturo ng leksyon. Marahil hindi maging mapanghusga at ma-realize ang hirap na dinaanan niya. Magiging maganda ang Pasko para sa amin. Aniya, nagkaroon ng emosyonal na pagsasama si Hubert sa kanyang mga magulang at mga kapatid bago siya palayain. Sinabi ng kanyang ina, Elizabeth, na ito ang unang pagkakataon na ang pamilya ay pupunta sa bilangguan ng isang Martes. Hindi kami umiyak noon pero ngayon ay lahat kami ay umiiyak sa tuwa. Hindi kami pumunta sa Muntinlupa ng Martes dahil ipinagbabawal ang pagbisita noong Martes. Swerteng nangyari na papunta kami doon ngayong Martes para sunduin siya. Aniya, sabi naman ni Jason, kapatid ni Hubert, na ito ang unang pagkakataon na buo ang pamilya ay nagpahayag ng emosyon sa publiko. Sa loob ng 15 taon, itinago namin ang aming mga luha dahil hindi kami pwedeng magpakita ng kahinaan kay Kuya. Kaya ngayon, lumalabas na ang lahat. Ano ang inyong opinyon sa kaso ng Vizconde Massacre? I-share ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagang kwento ng misteryo at krimen dito sa ating channel. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayon sa Pinoy Real Crime Stories. Kung nais ninyong makarinig ng iba pang mga kwento o mayroon kayong nais na talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya, at hanggang sa susunod na paglalakbay, mga kaibigan, paalam!